Usapang pinansyal naman po tayo. Ito madalas na itinatanong sa atin, Rod, lalo na yung mga biglang naka-acquire ng, ng mana na malakihan o biglang nanalo sa loto.
Hmm.
Anong gagawin mo kung ikaw ay bigla ang magkaroon ng malaking halaga ng pera, yung life-changing money?
Mhm.
Ano bang gagawin mo, ikaw, Rod?
Una sa lahat 'no, parang magig oh, sobrang overwhelmed ako nun, parang overnight.
Mm.
Pero isa sa iisipin ko is to invest or i-save kasi ayoko nang bumalik dun sa dating buhay ko bago ako nagkaroon ng ganitong halaga.
Mm. Mm. Well, ang pangkaraniwan kasi, no, may mga documentary studies na, na napanood ako, yung iba pinapublic nila, pinapaalam nila na meron silang ganong kalaking halaga ng pera, nagkakaroon ng sense of entitlement yung mga kamag-anak, kaibigan, no, na, biglang nawawala, nauubos agad, or hindi kaya napapahamak ang kanilang buhay dahil alam na meron silang malaking halaga ng pera.
Mhm. Mm.
Yan.
Pero ano nga ba ang dapat gawin para mapalago o masustain ang ating pera? Alamin natin yan mula kay Sir Floyd Wycoco, isang financial advisor. Magandang umaga po at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas, sir.
Magandang umaga, sir. Okay, nakamute po ata si sir.
Yan. Ah, magandang umaga po.
Ayan, alright.
Magandang umaga.
Okay, sir. Kung halimbawa po, no, ako po'y biglang maging isang bilyonaryo, paano ko ba ba mapoprotektahan o pwedeng i-maintain yung aking ah, pera?
Well, ang pinakaimportante is ah, security muna, no, nung ah, wealth na na-acquire natin, no. So, um, maraming mga paraan. So, for example, one of the best ways is uh, i-insure natin yung mismong, well, mag, kumuha tayo ng life insurance, no. It's it's a very basic uh, move. Pero if uh, titignan kasi natin, um, kung kumbaga we're let's just say, no, so biglang dumating yung pera, no, we're, we're maybe ine-expect natin or somehow baka hindi rin, no, or sobrang laki nung dumating. Now, it will not hurt kung meron tayong insurance kasi of course hindi natin alam kung ano pwede mangyari sa atin. So uh, unexpected for unexpected reasons, so best is to secure it first, no. So get a life insurance. So maraming mga insurance naman, insurance products that can help you um, protect, no, your your wealth. So for example, meron tayong mga tinatawag na uh, V U L, no, so variable unit link, or uh, meron ding mga term insurance, no. So sa case, for example, maybe for Carlos Yulo, kasi medyo malaki yung nakuha niya, no.
Sagot natanong mo.
So one of the recommendations that I can say, maybe pwede sa kanya single uh, pay uh, V U L, no. So ibig sabihin, um, hindi niya kailangan bayaran yung insurance itself. Yung kumbaga naka-invest yung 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 pera niya, um, yung mismong investment na yon, walang uh, payment on the on the insurance side, but um, protected siya uh, with the life insurance already. So kumbaga naka-invest siya, pero insured din siya at the same time and hindi niya binabayaran yung insurance.
Sir, bukod po doon, no, ah, sa pag ano no, ano yung pinakamagandang gawin para from saving eh mapalago natin yung pera na meron tayo?
Okay, well, again, um, syempre, yun nga, medyo unexpected, no? Or pwedeng unexpected situation, nakakuha ng ganong kalaking yaman, no? So, um, to be honest, no, when, if, if titignan natin, let's say sa top ten um, billionaires sa buong mundo, or even sa Pilipinas lang, if we're going to look at it, we can say eight out of uh, ten or nine out of ten, even ten out of ten pa nga, eh, no, are invested in real estate, no? So, my recommendation, even though let's say sa case ka ni, kunyari, kay, kay <laughs> Carlos Yulo, sa case niya, no? So, oh, may nakuhang or may mabibigay na condo unit. On top of that, I think he can also consider creating passive income. So, that way kasi, um, syempre, when, when you, you have a real estate investment, it, it gives you um, somehow one security, and second is a passive form of, of investment, no? And, and a lot of um, the, the richest people in the world are heavily invested in, in, in real estate. Imagine for real estate uh, investment kasi you can get at least around eight to ten percent uh, on average, no, of uh, per annum return or uh, kada taon na return, no? So um, kailangan mag-create siya ng passive income kasi uh, syempre hindi rin nga ine- pwedeng hindi in-expect yung, yung certain form of um, income na yon, no? So now, the best way is that continue that kind of growth. Kasi nandun ka na eh, naku-, na-achieve mo na yung ganong klaseng wealth eh, or yung ganong klaseng yaman. So, best is maintain that, no?
Mm-hmm.
So, that's one, real estate. So, other is pwede rin siya mag-invest in, in bonds. So, ito yung, uh, let's say, may mga sec-, uh, government bonds that can give you at least around five to uh, seven percent per year. So, pag bonds kasi, ibig sabihin nito, ito yung mga naka-loan mismo or yung mga, let's say, government projects that will uh, seek loan from the private investors, or even uh, private companies will seek loan from uh, private investors. So, pwede niya, no? So, bonds is one way. And of course, pwede rin siya maglagay into, uh, kung medyo kasi mga bata pa, no? So, uh, pwede rin maglagay in, in, in investments like the stock market or equity market, should we say, or pwede rin crypto if, if uh, he's also open in, into that kind of uh, in, uh, financial instrument.
Okay, sir, ideally maganda yung mga suggestion mo, no? Dahil mame-maintain mo, mapapalago mo yung pera mo.
Mhm.
Pero may mga ibang biglaang nagkakaroon ng malakihang pera na, na buong buhay nila naging trabahador sila. Walang alam sa stocks, sa bonds, walang alam sa, sa paggawa ng negosyo. Gaano po kahalaga na yung mga biglaang nagkakaroon ng malaking halaga ng pera ay kumuha ng mga financial advisor?
Yan. Naku, napakagandang tanong. And of course, ako I, I will also recommend, no? So kung um, dumating yung ganitong situation and um, let's just say na um, bago, bago talaga sa atin yung ganong klaseng situation. No? So best is kumuha talaga tayo ng isang um, uh, financial ex- expert, no? So uh, meron tayong mga tinatawag na mga registered financial planners. So, ibig sabihin, ito yung mga tao na hindi ka naman actually bebentahan ng insurance sa mga to. It's more of they're going to help you uh, on how you can maintain your wealth. No, so um, it is important for you to get a uh, registered financial planner kasi hindi lang naman it goes beyond your wealth eh. It also goes to how you can protect it and at the same time sustain. Kasi may mga historical uh, kumbaga information na tayo na nakuha, even yung mga nanalo ng mga uh, lotto, for example, no? So some of them, they lost whatever they won kahit na by hundreds of millions of pesos na yung nakuha nila. So um, kung ayaw natin mawala yung, yung opportunity na naibigay na sa atin, no? So best is to protect it. And for you to protect it, if you have less knowledge about it, best if you get to consult with a uh, registered uh, financial planner or uh, a financial expert.
Okay, tama yun, ano, Rod?
Yes.
Ah, magpakonsulta sa isang eksperto. Kasi minsan ang mga nag-a-advise sa atin, pamilya, kaibigan, yung iba nanay eh. <laughs> So, mas maganda yung expert talaga o yung professional mm, dahil pag malalaking halaga ng pera.
Totoo. Para may gabay, no?
Go ahead, Rod.
Sir, no, isa sa mga concern yung impulsive spending, lalo't meron kang malaking halaga. Ano ba yung dapat na gawin o epektibong paraan para ma-resist yung paggastos at balanse lang yung paggamit ng pera?
Ayan, naku, nap again, napakagandang tanong. So, again, um, ito yung mga kumbaga situation na let's say siyempre, uy, malaki yung nakuhang, um, premyo, malaki yung nakuhang, ah, income, 'no?
Ano yung ibig sabihin?
So, um, 'pag yung mga ganitong cases kasi nagkakaroon tayo ng parang psychological mindset na hindi siya mauubos, okey? So, um, kung kung may tendency tayo na na let's say, oh sige, kasi na-deprive mo yung sarili mo na, "Uy, ah, dati wala naman ako ng ganitong klaseng yaman tapos ngayon ganito na ka kalaki yung pera ko, parang hindi mauubos," 'no? So, best is, um, well, of course, napakadaling sabihin na magpigil pero, um, para kumbaga my recommendation is at least around, ah, siguro five to ten percent nung in ng iyong kinita na unexpectedly, dun mo lang i-spend para sa mga bagay na sasabihin na natin pang sarili mo or yung pang mga libre mo sa pamilya mo or mga kakilala mo, kaibigan mo. Um, once you go beyond that limit, you have to stop, 'no? Kasi again, um, i-gauge mo rin o let's say five to ten percent ng napanalunan mo biglang naubos mo sa isang araw lang or let's say wala pang, ah, ah, isang buwan ubos na kaagad siya. So that means kung gagawin at gagawin mo yun the next coming months, ubos talaga yan kaagad. So, um, ayaw natin mangyari yung ganong klaseng situation. So best is that mag, ah, allocate lang tayo ng pang-libre kumbaga or pang kung gusto natin talagang, uh, magbigay sa kapwa natin or even sa pamilya natin, no? Sa limit, five to ten percent lang siguro kasi again, um, if, if you want to help your family further, um, hindi lang siya masusukat by just giving money.
Nabanggit na.
Eh. Best is that give them as well or teach them as well on how they can, um, grow that money.
Ayun na.
So maybe turuan din sila kung paano mag-invest or, um, uh, and then medyo kailangan ingat din tayo when it comes to, let's say, papasok sa business, no?
Okay na. Extra na yun.
Kasi uso yan. Halimbawa, uy, malaking, malaki yung kinita, tapos sasabihin ng kamag-anak, uy, uh, magnegosyo tayo dito. Eh, of course, yung kamag-anak, uh, medyo wala. Sabihin natin na hindi rin ganun ka-expert when it comes to running a business, no? So make sure na alam mo na yung pinapasok na negosyo. Kasi nga, um, again, unexpected yung income or ito yung mga, um, klase ng kayamanan na, uh, bigla na lang dumadating sa buhay natin. And let's just say na, uh, once in our lifetime lang to dumarating eh. So if, if dumating yung ganyang pagkakataon, best is that to continue maintain that kind of wealth. And by maintaining that kind of wealth, kailangan i-invest natin na maayos at i-allocate natin na maayos ito para mas mapalago pa po natin.
Ayan mga ka-R S P na kung kayo ay magkakaroon ng malaking halagang pera, gawin ang mga hakbang na nabanggit ni Sir Floy Wycoco, no, na ibinahagi ngayong umaga para maprotektahan at mapaunlad ang iyong pera.
Humingi rin po ng advice mula sa mga eksperto gaya po ng mga financial at legal experts na maaaring makatulong po para sa inyo para pamahalaan ang inyong pera. Muli, maraming salamat po, Sir Floy Wycoco, sa pagsagot sa aming mga katanungan at mga impormasyon. Maraming salamat, sir.
Thank you, sir.
Maraming salamat po.